Mga kalugit, kamusta pong lahat? Ayan, may client tayo, mga kalugit, from Torel. So mga kalugit, shoutout everyone. Shoutout sa mga taga Torel dyan. Ayan. Asa banda mo sa Torel, Dam?
Sa Lambre pa.
Lambre?
Uno, oo.
Ayun, mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Becomes Mental, Davao City. Straight na, mga kalugit, sa guard house. Sige, palinis si Madam, mga kalugit, hindi daw matanggal. So ayan, followers natin si Madam. Ako, oh. Sakit, Dam?
Dili na. Hindi ako naghinam sa pikas.
Ha?
Parang pikas. Oo, ano.
Nakuha. Kalami. Ayun, Dam, sakit pa. Sakit, okay na.
Ano di?
Diri sakit diri.
Hindi ang nagasakit.
Ayun, mga kalugit, diri daw gasakit daw.
Day Mark, that is a good day, Mark. Yung mga kalugit, tingnan nyo, ang laki-laki, oh. Amo din sakit ko ni madam. Ayan. Naya lang. Amo di ay ni dam, gasakit dam. Ayan dam, oh. Sige pa. Sige dam. Tingnan niyo.
Kita siya. Balik-balik.
Hindi ni matanggal, no? Ay, dako, oh.
Wala.
Boy.
Ay, Diyos ko, Maria Jose Santissima, ugbos balinghoy nga ginataan nga may kamatis, aus Bombay. Palihog ko, sabat.
Do balingoy.
Dako, Adam, oh. Hala, dako, dako, oh, do pusti sa ano, Magallanes.
Dugay siya ang gasakit.
Wala nakapasakit.
Diba, wala jud ka nagsisi, madam, nga diri ka nag-anhi.
Mamo ginagi akong gina-desire mo ani gyud. Mawala gid siya.
Finally, nakaadto na si madam diri sa Australia.
Yes. <laughs>
Ayan, dam.
Tingnan. Ang last akong kuha na grabe gid ang hubagal jud
Pahinga na gyud.
As in,
kay human jud niya limpyo.
wala natanggal.
Dagdag ko lagi tambalan. Lagi.
Pag unsa na lang ang lami.
Pero Efficascent, way ka mo kabutang Efficascent.
Wala pa ko ato katuan kadungog sa inyong diha na ako nakadungog nga nahuman na. <laughs> Naulian na siya. Kaya ko ay Efficascent di ang tambal.
Kung hindi mauli at maayo, dam, imnon mo ang Efficascent. Char lang, mga kalugit.
For internal use. Char.
Char lang, mga kalugit, huwag niyo inumin ha. Dilaan niyo lang kunti para maano, char lang. Lagyan niyo mga kalugit, lagyan niyo sa kuton, ibalot niyo ang ano niyo sa mga gaya-gaya dyan, sa mga manicurista dyan ha. Gayahin niyo to. Masalamat kayo sa akin.
Free advice.
Success na ang lagor.
Huwag kayong manira kay Mr. Ingrown. Grabe no, laki-laki.
Hindi siya sakit pero ni.
Ay, itot po Ninoy! Ay, itot! Hinunsa na dahil nahulog duman.
Hello.
Diyos ko mga kalugit, pasensya, nagsala naman kami, nakibot kami mga kalugit. Mga itot. Ay, itot.
O sa review.
So mga kalugit, pakita natin customer natin. Okay lang daw, pakita ta mo. Ay mga kalugit, customer namin o mag-asawa, hi. Ayan sir, madam. Always sila nanonood sa ating vlog. Ayan.
Yes, anhin na mo diri kay always mo feel at home.
Oo, mga happy-happy lang tayo dito. Bitbit ka mo isa ka kilo nga isa ka kilo nga baboy para may adobuhon kita.
Wala ko busy.
So mga kalugit, ayan, thank you so much mga kalugit. Tapos na. And mga kalugit, thank you so much. God bless.